Sa bawat ngiti, may tinatagong pighati. Sa bawat saya, may luhang nakakubli. Masayahin akong tao, iyon ang alam nyo. Pero ni minsan hindi nyo ba nakukuhang tumitig sa mga mata ko? Upang makita kung pagod na ako. Dinadaan ko lang ito sa biro. Masayahin ako sa harap ninyo. Nakangiti sa harap ng maraming tao. Pero hindi nyo alam ang tunay na ako. Hindi nyo alam kung gaano na ako kapagod. At kung gaano nakasakit yung nararamdaman ko. Hindi nyo alam na kunti na lang bibigay na ako. Hindi nyo alam to. Peking ngiti, panandaliang saya, palagi na lang ba? Nakangiting haharap sa maraming tao, habang umiiyak naman mag-isa sa aking kwarto. Yan na ang naging takbo ng buhay ko. Magkukunwaring okay kahit hindi naman totoo. Sa totoo lang, pagod na ako. Pagod na akong magpanggap na masaya ako. Pagod na akong masaktan ng dahil lang sa pinaparamdam nyo. Pagod na ako sa pagtatago ng totoong ako. Pagod na pagod na ako. Ni minsan naisip nyo rin ba ako? Naisip nyo rin bang alamin ang aking istorya? Naisip nyo rin ba? Hindi sa lahat ng oras palaging masaya. Hindi sa lahat ng oras kaya ko pa. Pero sa kabila ng lahat ng mga ito, nagpapasalamat pa rin ako dahil binigyan ako ng talento na pwede kong maging libangan para aliwin ang sarili ko. Pinipilit maging masaya kahit durog na. Ito'y nakasanayan ko na. Magpanggap na okay kahit hindi naman talaga. Walang may alam ng totoong ako. Walang may alam kasi wala naman sa plano nyo. Kaya pipilitin kong ipagpatuloy ang ganito kasi alam kong dito ako masaya. Masaya hindi para sa aking sarili, kundi masaya upang ang pighati ay maikubli.